Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Alam nyo ba noong September 16 ay nag-umpisa ang payout ng tulong medical? Saan nga ba ito? Ating alamin. Ayon sa page ni Cong Toby Tiangco, noong September 16 ang payout ng mga na-interview noong nakaraang August 27, 28 at 29 para sa tulong medikal. Ang schedule ng slot 1 to 218 ay noong September 16, 2025, 9 AM ng umaga at 1 PM naman ang schedule ng mga slot na 219 to 437. Sa Navotas Convention Center, ginanap ang payout para sa mga benepisyaryo. Ilalagay ko po ang master list sa comment section. Sila po ay nagbigay pa ng paalala na tanging mga na-interview lamang noong August 27, 28 at 29 ang mga maaaring mag-claim.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!